Yun, galing kami sa roving. Ah, nagtanim kami ng muhon. Bale sa mga boundary ulit. Ah, kami lang, ah, binigay lang sa amin yung grid coordinate ni engineer. Ah, at success naman, napuntahan namin lahat ng area. Ngayon, ah, pauwi na kami. Pero bago mo yan, intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ingat, nangunguha kami ng suso. Ah, nandito yung suso kay Kuya, ayun, oh, ganyan oh. Ah, gagataan namin. So tuloy-tuloy na yun, pauwi na kami. At ito nga si Dasalia Vlog. At yung kasama namin, ng mga pogi. Oh, ito at ito ay magtiyuhin. Kaya parehas pogi. Yan. Ito naman yung dati sa probinsyano na nag na ano to, stuntman. Ayan, paahon kami rito. Ganda ng ano, falls. Limuran. Dami raw laglag limuran, di ko na kunin. Ayan. Ah, hindi biro yung pinagdaanan namin kanina dahil una, mainit nung umaga, sobrang init. Tapos hinabot kami ng matinding malakas na malakas na ulan. Pagkatapos ng ulan na yon, uminit na naman. Tapos nung kakain na kami, umulan na naman. Ngayon uminit na naman, pauwi na kami. Pinagdaanan namin ngayong maghapong ito. Hindi man ako makapag-live dahil walang ano, walang signal yung ano, wifi, pawala-wala.
Meron sa may ano, bunga ng katmon. Ayun, laki na. Kumakain ng katmon.
Ano kayo ng ano? Oh, eh.
Kumakain ng katmon.
Oh, suso oh.
Yun oh.
Oh, ito to at ating gagataan para may ulam ka mamayang gabi.
Pinulupit pa kita eh.
Ayan oh, laki. King, ngayon dalawa. Ayan, sa tubig. Ayan, kinukuha ni King. Malinis kasi yung suso dito dahil fresh water to. Fresh na fresh talaga. Si, ay, mahirap yung daan ah. Ah, tayo rito, hawak natin yung camera natin. Ito yung sinasabi natin eh, kaya ipon tayo para makabili tayo ng GoPro. Ah.
Ito pa. Suso. Pakita ko suso. Dalawa. Ano? Ito. Sumabit yung ulo ko. Ay. Huh. Grabe talaga. Kasama ko. Kahit sila ron. Oh. Nanabit yung mga liig-liig na sugat-sugat. Hindi biro. Hindi biro yung ginagawa namin dito. Oh. Oh, bale. So,
Gabi na rito.
dito na kami lumabas sa Tagumpay. Ayan.
Cash, kaya dun dalawa ba sa kanya?
Pahinga muna kami at talagang grabe. Pawisan na.
Tapos na po ang aming tupad.
Tapos na.
Tapos na yung ulan.
Wala pang natabas.
Init naman. Ayan, ang ganda ng tanawin dito. Wow, ganda oh. Yan ang kabundukan. Ah, ito ang dalagang
Malayo-layo pa ate lalakadin.
Dalagang suso.
suso.
Ang bilis lang pag nasa kalsada.
<laughs> Susong dalaga.
Pagpigil. <laughs> Ay, sakit ko yung sa ganito ah.
<laughs> Yan. May bahay na dyan sa baba.
Mga inig ka to.
Ganda ng ano doon, oh, farm. Oh. Suabe. Papahinga na rito. Nag...
Taong waligid, yung huling muhon, hindi na picturean.
Hmm. Hmm. Yun! Binabaybay na namin ang kalsada, oh. Oh. Bumaba na kami. Kalsada naman, init pa rin. Pwede, ito yung ano, puso-pusuan.
Hindi yan.
Di ba?
Wala man yan.
Ah.
Ah, ito.
Oo. Ito, magandang tayo ng bahay talaga yan.
Lapit sa ano? Lapit sa poste.
Yan ang body ko, oh. Kahit sa kalsada, lidman pa rin. Baka maligaw kami sa kalsada. Oh. Shout out. At dito po ay malapit na lagyan ng guard post, guard house. Dito sa area na to. Yan. Yan, sa area na yan. Dito.
Dito sa pantay na to.
Dito tayo magtatayo.
Yan, para pagka initsa kayo ng ano dyan, sakto.
Tabog.
Eh, tanim.
Yo, nakita-kita na lang ulit tayo sa susunod naming adventure at parang bitin yung aming video ngayon.
Ahon.
Bitin yung video pero sobra-sobra yung ahon.
Sobrang hirap.
Kaya kita-kita ulit tayo sa susunod na yung pag maganda talaga ang panahon, hindi yung ulan araw. Para makapag-video kami ng maayos, ano. Ah, paano, kita-kita kits tayo sa susunod nating adventure sa gubat.